Grabe guys, ang ganda ng langit. Ang ganda oh. Grabe. Ayan guys, so tingnan nyo, pauwi ako. First time ko itong nakita. Sa tinagal-tagal ko dito sa Japan guys. First time ko nakita ang ganito gaganda yung langit. You know, doon. Hi guys! Ayan, gagawa ako guys ng palaman, tuna sandwich para bukas. Tapos, gumagawa ako ng cafe latte. Yung aking kape. Yan siya, pinaghalong fresh milk tsaka konting tubig. Ang sarap niya guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung ating tuna sandwich. Ito yung nabili ko guys sa Donki. Ano lang siya, kailangan flakes in oil lang. Yan. Yung walang lasa, hindi maanghang. Tapos, kung alam niyo yung Caldi, yung mga iba-ibang product sa Asia. Hindi lang sa Asia, may Mexico product din sila. Ayan guys, bumili ako ng mayonnaise, Best Foods, dahil balak kong gumawa din ng chicken macaroni salad. Ito kasi yung masarap na mayonnaise guys sa atin. Tapos, pwede ka rin gumawa ng yung egg sandwich, yung egg na palaman, yung nilagang itlog, tapos pinaghalong mayonnaise, itong mayonnaise. Ngayon, pansamantala, sayang kasi ang tagal-tagal na nitong tuna na to guys sa akin. Gagawa tayo ng tuna sandwich. Ang gulo. <laughs> Wala kasi akong mapaglagyan guys, ang liit ng kusina natin. Kaya dyan ko muna nilagay yung hinugasan natin kawali. Ayan. Naku, ang hirap naman tanggalin. Naku. Tapon na lang natin tong oil niya. Ay, kumukulo na yung ating gatas. Ayan o. Oh. Kumukulo na. Patayin ko na to. Baka umapaw. Busy ang buhay. Kagagaling ko lang guys sa trabaho. Gamitan na lang natin itong can opener. Wala tayong lakas. Kaya gamitan natin ito. Pambukas. Mas mabilis pa. Kita nyo ba?
Ayan, nabuksan na natin guys ang ating tuna. Tanggalin lang natin yung ibang oil. <laughs> Ay, tumulo. Ayan. Tapos lagay natin dito sa ating mangkok. Dapat to may ano, may sibuyas. Pero hindi ko na siya lalagyan ng sibuyas. Tatanggalin ko na lang. Lagyan ko lang siya ng pepper. Tapos itong mayonnaise. Kuha tayo ng ibang kutsara para sa mayonnaise. Tapos mix ko lang. Totoo lang guys. Hindi ko naman alam kung paano gumawa nito. <laughs> Try lang. Ito na yung ano niya. Oh. Kita niyo ba? Tikman nga natin. Sarap. Ito lang pala siya. Parang gusto ko siyang lagyan ng lemon. Lagyan natin ng pepper. Tapos, lalagyan ko siya ng konting lemon, guys. Ayan o, yung lemon na liquid na to, guys. Ayan. At eto na siya, guys. Ang ating tuna. Parang magiging tuna sandwich ang datingan. Ayan. Ayan. Pwede na siyang ipalaman sa tinapay. Tapos, ito naman yung gagawin natin cafe latte. Ayan. Diyan ko sinukat sa baso, guys. Lagay natin dyan. Konti lang yung gagawin kong cafe latte. Ayan. Lagyan lang natin ito ng kape, guys. Na-discover ko lang to, guys, nung time na ano, naubusan ako ng cream. Tapos, may fresh milk naman ako. Then, may napapanood akong ano, vlog sa India na kung paano sila gumawa ng tsaa. Kaya ginaya ko. Tapos, nung matikman ko, kalasang-kalasa niya yung binibili kong cafe latte sa 7-Eleven. Ano to guys, honey. Ayan. Kaya, nung time na yon na nalaman ko, ganyan na yung ginagawa ko lagi. Ito na guys, maghahapunan na tayo para makapagpahinga dahil bukas trabaho ulit. Walang katapusang trabaho. Ito ang ating hapunan. Yan, salad, tapos kape lang.
Tapos may mga tinapay dyan, dala ni Bossing. Yan, galing sa kanyang trabaho. Yan lang yung kakainin ko. Hindi ako umabot sa ano guys, stoplight. Mag-video-video na lang tayo guys. Ay nako, maulan na panahon. Ayan, yan ang ating view dito sa my station. Ayan na. <laughs> Hindi kasi ako umabot. Kaya, nag-video na lang ako guys. Pasok na tayo sa trabaho. Dito tayo sa part-time job natin. Pang-umaga tayo pag tuwing Sabado. Kaya kagabi, Friday, panggabi tayo. 1 ng hapon hanggang 10 ng gabi. Tapos sumunod na araw ngayon nga, Sabado, pang umaga. Kaya medyo mahirap yung ano, tulog ba. Pero nakatulog naman ako ng maayos. Ang ganda ng halaman guys. Hindi ko alam kung ano yan. Ganda no? Yan no? Parang may ganyan sa atin sa Pinas. Yan. Dahil sa hirap tayong gumising kanina at malamig ang panahon ngayon, <laughs> walang ligo-ligo. Naligo naman kasi ako kagabi pagdating ko galing trabaho. Kaya siguro mamaya na lang ulit. Pagka uwi, maliligo ako. Malamig na ngayon guys. Ewan ko kung iinit. Pero tag-ulan na kasi dito, may typhoon daw. Pero hindi naman ganun kalakas. Kunting hangin tsaka kunting ulan lang naman. Sa awa ng Diyos. Ayan guys, mapapalitan na yung sombrero natin. Pink na tayo. Hindi na tayo trainee. Kaya lang ayoko pang gamitin. Siguro sa Lunes na lang. Actually, nakakuha ko yan kahapon ng gabi. Friday ng gabi. Hindi ko pa ginamit ngayon. Yung orange muna. Yan. Mag-uniform na tayo. Ay. Dito na rin ako magsusuklay. May salamin naman doon. Kaya lang, mas gusto ko sa harapan nyo. Joke. Suklay lang.
Binigyan ka na naman ni Belen?
Para ano, para hindi na ako babalik para isuli sa locker. Ayan. Mag-iipit lang tayo.
Okay, pasok na. Magsusumbrero lang ako. Yan, orange pa tayo, orange. Sige na guys, magsusumbrero na ako. Mamaya na lang sa tanghalian. Ay, kain. Kain tayo guys. Ayan yung niluto ko kaninang umaga. Tsaka yung dalawang pirasong manok na binili ko, karage. Tsaka tubig, nagbabaon tayo ng tasa. May libreng tubig dito. Tapos nang kumain, dito muna tayo sa locker. Uwian na tayo guys! Di kami umabot ng 5. 4:15 lang. Kulang tayo ng 15 minutes para maging 7 hours. Kasi 8:30, kahit man lang sana mga 4:30. Eh, 4:15, tapos na yung trabaho. Hindi tayo umabot. Sayang. Pero okay lang. Bawi na lang ulit next time. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. May in-order si Bossing. Sabi niya sa delivery, dito niya daw ilagay sa lagayan ng metro ng tubig. Ganito ang pagbukas niyan guys. Pindutin mo lang. Charan! Ito ang in-order ni Bossing. Ayan, metro yan guys. Ayan o, metro ng tubig at saka gas ata. Gas ata eh. Sarado na natin. Pasarado mo lang. Ano kaya sa tingin nyo to guys? Ako alam ko na to. Kayo hindi nyo alam. <laughs> Ay nako, sapatos to guys. In-orderan niya ako dahil etong sapatos na ginagamit ko ay sira na, pudpud na sa hulihan. Kasi ba naman nabili ko lang to sa Donki ng ano guys, magkano lang to? Nasa Gohakien, sale. Eh, pudpud na yung likuran. Ang dilim, no? Pudpud na yung likuran. Sabi ko kay Bossing. Kaya, sabi niya, kawawa ka naman. Kaya binili niya ako ng sapatos sa online. Tingnan natin. Tingnan niyo yung sapatos ko, guys. Ayan na. Tapon na to.
Araw-araw ba naman gamit? Ayan o, ang cute niya sana. Kaya lang, ayan, pudpud na. Pag umuulan, hindi na natin mapapakinabangan. Pumapasok na yung tubig. Magkabilaan. Ayan. Diba? Tagal ko rin napakinabangan. Pero bago natin buksan, guys, pasingawin muna natin yung bahay. Buksan natin yung bintana. Nakaalis na si Bossing, guys. Nakapasok na siya. Ay, hindi ko makuha yung screen. Yung screen sa labas. Ayan. Sarado natin to. Nakapasok na siya sa trabaho. So, sinabi niya lang sa akin, may mga ano pa dyan pagkain. <laughs> Kalat na. Sabi niya lang sa akin na tingnan ko daw yung ano, yung lagayan dun sa may metro ng gas. Yung pang para sa mainit. Kasi daw may in-order siya. Yun nga yung sapatos. Ayan, buksan na natin. Dali lang. Kita niyo ba ako? Kita niyo kasi mga sampay ko, guys. Magugulong part ng bahay. Dahil busy sa katatrabaho. Kita niyo yung bra. <laughs> Ayan, ikot natin. Dito ko nagsampay sa loob ng bahay kasi maulan nga, guys. Di ba ang ganda ng langit nung nakaraan? Maulan kasi may typhoon. Kaya palang ganda ng langit. Dahil uulan. Ayan, ito buksan natin siya. Huwag niyo nang pansinin yung background sa likod. <laughs> At alam niyo naman naman. <laughs> Ang ganda ng box. Yung kulay ng box. Gray. Diba? Yung kulay ng box ang gusto ko, guys. Ang ganda. Hilig ko sa kulay gray. Wow, ang cute naman. Ayan. Pinapili niya ako, guys. Ang pinili ko sana Nike. Eh kaso wala. Dahil junior size lang daw. Baka maliit sa paa ko. Kaya eto na lang daw. Ang gusto niya mga sana yung pink na eto, Adidas. Yung pink siya. Wow, ang sweet naman ni Bossing. Na-appreciate ko naman. Ayan. May bago na tayong pangtrabaho. Sabi ko gusto kong bilhin niya ako ng walking shoes. Mura lang naman to, guys, kasi sale. Siguro wala pang kalahating lapad. Nasa mga 4,000 yen. Yonseng yen. Mga goseng. Parang gano'n na rin.
Pero matalino kasi si Bossing guys eh. Pumipili yan ng ano, ng mura. Marami ang na ano sa internet. Okay, yan lang guys yung unboxing natin. Gusto ko lang i-share sa inyo yung pagbubukas. <laughs> Joke. Oh, bihis muna ako guys. Nakabili nga pala ako ng kalamansi dito sa Japan. Ayan oh. Alam niyo ba kung magkano yung kalamansi natin dito? Itong kalamansi na hinihingi mo lang sa kapitbahay or tanim mo sa iyong paligid ay nagkakahalaga dito ng ginto. Ginto to sa supermarket guys. Ang mahal nito. Itong tatlong peraso na to, nasa ano na to guys, sa 200 yen mahigit. Ngayon, ang 100 yen ay nasa 38 pesos ang palitan ngayon. Huwag na natin i-convert. Basta sa pera ng Japan, mahal to. Yung para sa kalamansi, mahal yung ganong presyo. Ayan. O, sige na guys, bihis muna ako. Baka nga pala guys, hindi na muna ako magpapakita. Ayan o, nakalibre tayo ng arena. Doon sa part-time job natin guys. Libre lang to, pinamimigay nila. Minsan naman, sa isang buwan daw, may namimigay sila ng pizza. Yun yung mga sobrang pizza na sa gawa, ganon. Pinamimigay din nila sa mga tao. Tapos meron din, nung nakaraan nakaabot ako ng cheese, pero hindi ako bumili kasi hindi ko naman magagamit. Sayang. Itong arena may balak akong gawin dito. Kaya kumuha ako. Total libre lang naman siya. Ayan guys, sinukat ko na. Para saktong-sakto lang sa paa ko. Dahil bukas gagamitin na natin to. Dahil itatapon na natin yung shoes natin. Pagpapahingahin na natin yung ating ano, kumikinang na shoes. Sayang. Ganda pa naman niya. Ayan.